Ladies and gentlemen, I would like to represent to you my one and only love, Miss Lailani Sator Duling. Come! Come! Ali! <laughs> Oh, eh, nasaan ang mga tao? <laughs> Eh, wala naman akong hinahayan eh. Ay, dahil ho ngayon ay magbe-birthday siya ngayong February, so enjoyin mo na. Ipinanganak sa La Union. Laking mangingisda ang pamilya at guro ang kanyang ama. Nagsimula sa hirap dahil nga ho sa hirap ng buhay dinala sa bansang Taiwan. At nang makarating ho siya sa bansang Taiwan, ay nadala ho siya ng kanyang jowa sa Paris. Kaya heto naman siya. Dahil ho sa kanyang tagumpay, nakarating ng Eiffel Tower. <laughs> At dahil ho sa pagkakatulong sa Paris, natupad ang pangarap niyang maging isang fashionista. Isang kaway naman dyan sa mga fans mo. <laughs> Kahit isa walang fans. <laughs> Mga fans, labas kayo. <laughs> Feeling my fans.
Signature lang.
<laughs> Wala. Ay, uh, so, yun ho, happy birthday, baby mo na mo. I love you. Mwah. So, thank you for watching. Bye. <laughs>